Good morning mga katropa. Panibagong araw tayo ngayon mga katropa. At dito tayo ngayon sa bahay at ipapagawa natin itong ating front extension dito sa Pearl Residence. Uh, panoorin nyo itong mga katropa at ibibigay ko sa inyo kung magkano yung nagastos nito. Abangan nyo ito hanggang sa mga tropa yung update na nagawa nila. Ika limang araw nila ngayon mga tropa. At naggagawa na sila ng forma para sa buhos ng ating slab. Okay, tuloy-tuloy na to mga tropa.
Los belbalicos cantan con suspiros de amor. Mi neshama, mi ventura están en tu poder. Mi neshama en ventura están en tu poder. La rosa enflorece en el mes de mayo. Mi neshama se oscurece, sufriendo del amor. Mi neshama se oscurece, sufriendo del amor.
Mi neshama min tu aventura es en tu poder. Mi neshama es de Buda, estén en tu poder.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Ito mga tropa, mag-assemble na rin sila ng uh, grills natin para sa pinto saka sa pader. Okay. Uh, magaling to mga tropa, mga birador natin. Okay. Uh, kung gusto nyong magpagawa, uh, message nyo lang ako mga tropa. Uh, maasahan itong mga tao na ito. Uh, masisipag. Okay.
At ito na rin mga katropa yung update natin dito sa loob. Uh, pinipinis na ni Kuya yung ating mga wall. At uh, ito pala yung uh, nabili natin mga tiles mga tropa. Bali dito sa loob is twenty-four pieces ang maubos, pero pasobra lang tayo ng kahit dalawa. Bali twenty-six. Dito sa wall mga tropa, ma ilalagay natin dito sa labas is thirty-two pieces lahat yung nabili natin. Kasyang-kasya na yan dyan. May sobra na yan na isa. Okay, ito mga tropa. Uh, tuloy pa rin yung uh, paggawa nila ng grills para makabit na to bukas. Uh, tapusin nyo itong video mga tropa at ibibigay ko sa inyo kung magkano mga gastos natin dito. Okay. Ito palang gamit natin mga katropa na uh, ginagawang gate is one by two na galvanize. Okay. Uh, maganda to mga tropa para matibay.
At ito na mga tropa, uh, kinakabit na nila yung ating grills dito sa may wall natin. Ito yung isang pinto natin mga tropa, tapos na rin. Uh, butterfly yung pinto natin dito mga tropa, dalawahan. Okay.
Ito na mga tropa, nakabit na nila yung mga grills natin. Okay, maganda na. Uh, tapos na rin sila mag-primer. At nag-tatop coat na sila. Okay. At ito na mga tropa, uh, naglalatag na sila si Kuya Pido ng tiles. Ito, nagsimula na sila mag-tiles sa loob. Okay, tuloy-tuloy na ito mga tropa. Malapit na ito matapos.
Big dog.
Okay, ito na mga tropa. Uh, tapos na sila mag-tiles dito sa loob. Uh, itong tiles natin mga tropa, medyo rough lang ito, hindi ito makinis para hindi siya madulas. At lilipat na rin sila dito sa labas. Dito naman sila magta-tiles sa ating wall dito sa gate natin. Okay mga katropa, malapit na ito matapos. Yung ano pala nito mga tropa, yung kontrata pala natin dito sa ating uh, trabador natin eh, dito kay Kuya Pido is sixty-five K yung kontrata niya dito. Sa kanya lahat ng materialis na. Yung sa akin lang dito mga tropa, yung pagbili ng tiles, saka lahat kailangan sa tiles, yung adhesive, uh, semento. Akong bumili niyan mga tropa, hindi na kasama sa kontrata yan. At kaya yung gastos natin mga tropa, kulang-kulang na seventy-five K lahat. Uh, kasama na yung labor, materialis dyan mga tropa. Okay, kung gusto niyo magpagawa dito kay Kuya Pido mga tropa, uh, comment lang kayo, mga kapitbahay natin dito sa Pearl. Uh, comment lang kayo dito sa baba para masabihan natin, may schedule kayo sa susunod nilang trabaho. Okay mga katropa, at malapit na tayo matapos.
Ang kagandahan pala nito mga katropa na style na ganito, na medyo open lang siya para at least pasok pa rin yung hangin natin sa loob. Uh, mas pasok, uh, mag, maganda pa rin ang ventilation natin sa loob, lalo na kung mainit. Uh, kayo mga katropa, kung anong mga mas gusto nyong idea para sa inyo. Ito, uh, sa aking idea lang to. Uh, drawing ko lang to mga katropa at pinag-ayan ang uh, sinundan nila.
Okay, natapos na rin tayo mga tropa. Ah, naglilinis lang sila dito. Ah, maraming maraming salamat sa inyong uh, subaybay, sa inyong pagsubaybay at patuloy na pagsuporta sa munting tahanan na ito, munting channel. At sana'y abangan nyo ang susunod nating uh, mga update pa, mga video. Okay mga katropa, shout out pala sa mga nagpapa uh, bisita ng kanilang mga unit, at sa sunod na pagbalik na lang natin at nabisi tayo. Okay, maraming maraming salamat sa inyo mga tropa. God bless you all. Thank you.